Alisin niyo to!
Ano yung ingay na yun?
Kanino to, ha? Ito! O ito! Alisin niyo nga to!
Magmula ngayon, walang magigib dito ng hindi nagbabayad! Limang piso kada balde! Kapag walang limang piso, simple lang! Walang tubig! Naiintindihan niyo?
Kosa, wala kaming balde natin!
O, bilisan mo!
Oh! Sino sa inyo may kailangan ng tubig? Lumapit lang dito!
Akin ang limang piso mo!
Siguraduhin nyo lang may limang piso kayo! Ha? Sige!
O ikaw, igib ka. Akin ang limang piso.
Oo. Wala ho, dalawang piso lang eh.
Dalawang piso lang. Kalahati lang, ha?
Oo.
O ikaw, akin ang pera. Ito. Bilisan nyo, ha? O ikaw.
Hoy! Gising! Nakikita mo to? Hindi pwede yung mga kalokohan niyo sa akin! May reklamo? Ha? Bago kayo magpaandar sa lugar na to, alamin niyo muna kung sino may hawak! Kilala niyo ba ako? Ano nga ba pangalan ko? Teryong Astig. Teryong Astig! Ngayon, siguro naman, uh, sa dinami-dami ng tattoo ko sa katawan, uh, alam niyo na kung gaano ako katagal sa loob bago ako tinawag na Astig! Mm. Wala pa! Ano tinitingin-tingin mo?
Wala ako.
Huh? Totoo. Kung doon sa lugar niyo, kayo matapang! Dito! Ako! Ako ang matapang! Ano ba hinihintay niyo? Umalis na kayo! Hindi pwede yung mga kalokohan niyo rito! Dito sa aming lugar! Kahit tuyong dahon, hindi pwede bumagsak hanggat di ko sinasabi bumagsak! Hindi ba?
Mukhang uulan.
Eh ano ngayon kumuulan? Natatakot ka ba mabasa? Kayo! Oo. Natatakot kayo mabasa? Mga asin ba kayo? Teka, bago kayo umalis, magsuntukan muna tayo! Bakit ba kalabit ka ng kalabit? Kaya kaya ako matakot?
Bakit? Nalulusaw tayo eh! Nalulusaw daw kami!
Ang sabi mo kanina, hindi malalaglag ang dahon hanggat di mo sinasabi.
Wala naman ako sinabi ganun ah.
Oo naman.
Tahimik nga ako eh. Bakit yan? Ano? Ha?
Oh, anong ginagawa mo? Ba't suot mo yan?
Pulis ako.
Pulis ka. Eh, lolo mo?
Andun, naliligo.
Naliligo. Sandali. Chong! Chong!
Ah!
Eh, Chong!
Ay! Ano ba itong batang ito? Ayaw sabihin ng gusto!
Lumabas kayo dyan kasi si Kulas at si Teryo binubugbog ng dalawang mamang may maraming tato.
O siya, sige! Una na ikaw doon! Ako'y magbabanlaw lang din eh! Una na ikaw doon!
Chong, bilisan niyo na ho. Baka mamaya kung ano pang mangyari sa kanila eh.
Oo!
Sige ah, bilisan niyo.
Oo nga! Ay ano ba ito? Sandali lang at ako'y susunod na diyan.
Chong, dali! Dali kayo!
Nasaan ba naman ang aking uniforme? Oh, ano naman ang suot mo yan? Padaan, padaan. Ay, padaanin mo naman ako. Ako naman, meron ka lang naman eh. Ako naman ang kailangan doon eh.
Ano?
Ay! Ay, magsitigil kayo! May saka, magsitigil kayo! Papuputukan ko kayo! Magsitigil! Ayan, nahulog tuloy. Hala! Ay, hintay! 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 Huwag kayong aalis! Ay, at hindi ko... Ayaw naman pumasok ay eh! Oh, oh, ay, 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 Ayaw pumasok.
Chong! Chong!
Ay!
Wala na sila.
Ay! Huwag kayong umalis! Bumalik kayo! Bumalik kayo, din eh! Ay, pasok ko na eh!
Keep the change. Hmm. Huli ka, General! Hmm. Ay! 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 Mama! Titignan mo muna ang pasahero mo! Andar ka na, andar! Buisit ka talaga!
Ito po.
<laughs> Bagay na bagay.
Mm.
Kunin na natin. Gusto ko to.
Okay. Miss, magkano to?
Ah, twelve thousand lang po yan.
Aba, mura.
May five percent discount pa.
Ah, mas mura.
Ah.
Talaga ba gusto mo yan?
Oo, type na type.
Ay, ay, dito ho kayo.
Ha?
Maupo ho kayo.
Ah?
Ah, kukunan ko kayo ng picture para malaman nyo kung gaano kayo kabagay sa furniture.
Smile. Kita ko.
Ah, miss, kunin ko na ito.
Ay, thank you. Thank you very much. Mm-mm. I love you. Ngayon, kailangan ko ng dining set.
Mm. Dining set daw, miss.
Please follow me.
Ah, follow daw.
Dito ho. Eto ho.
Wow! Ang ganda-ganda! Bagay na bagay sa dining room natin.
Naku, sweetheart, ang ganda, ang ganda-ganda talaga. Ah, umuupo ko kayo. Ramdamin niyo. Ay, umuupo rin ko kayo.
Upo ako?
Oh. Eh, kukunan ko kasi kayo ng picture para malaman ko kung gaano kayo kabagay sa dining set.
Ah.
Eh, smile ho, ah. Okay.
Sige, miss. Kukunin ko na rin to.
Sweetheart, I love you. I love you very, very, very much. Mm. Mm.
Miss, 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 ah, pwede bang pakiulit niyan? Ah, miss, yung yakap tsaka yung halik. Yung halik. Ah, yan, yan, yan. Huli. <laughs> Yan, yan. Okay.
Ngayon, anong ba gusto mo?
Um, gusto ko ng divider.
Oh, divider daw.
Ah, divider po. Dun po. Please follow me.
Ah, halika. Doon tayo. Halika. <laughs>
Ito ho yung divider namin, no?
Ah.
Ah, sina Cora at Belen na hong bahala sa inyo, sir.
Magandang araw ho.
Thank you.
Excuse me.
Ano ho maipaglilingkod namin sa inyo?
Naghahanap kami ng divider.
Hmm.
Ah, itong puti kasi bagay ito sa...
Naku, miss, tama ka. Tama ka. Yan ang babagay sa puting rattan set na binili niyo kanina.
Maganda nga ho ito. Hipuin niyo ho para makita niyo kung gaano kakinis yung finishing.
Okay yan, oh. Tignan niyo. Oh, yan, oh.
Okay.
Magkano ba to?
Ah, magkano nga bigay natin dito, Belen?
um, Bale, fifty-three thousand with five percent discount.
Ah, ayos naman pala eh. Mura naman pala eh. Parang, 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 parang namumukha kita.
Ah, maganda yan. Ah.
Parang nagkita na tayo?
Hindi ho. Nasisiguro ko ho, hindi ako yun.
Nasisiguro kong hindi ako nagkakamali. Pamilyar ka sa akin.
Ah, kasama ho ba nila kayo?
Hindi.
Eh, hindi naman pala eh.
Teka, sandali. Ang ibig niyo sabihin, hindi niyo kilalang bubuwit na ito?
Ay, hindi ho!
Hindi niyo photographer?
Ay, photographer. Ay, hindi ho! Ngayon ko lang ho nakita pagmumukha niyan eh. Sino?
Ah, ganun. Akala ko pa naman, dito ka nang tatrabaho.
Ah.
May pakuha-kuha ka pa ng litrato sa amin?
Ah.
Jack, Jimmy!
Sir.
Alisin ito sa labang ko at kunin ang camera.
Yes, sir.
Ah, miss, pabayaan niyo ako makapagpaliwanag. Eh, eh, ipapaliwanag ko naman lahat eh.
Lasang pisnga. Pero panis.
Ah! Nay-tay!
Tawag na tayo.
Yan. Ay, dali.
Oh, Elvin, bakit maaga ka?
Bulilyaso.
Eh, ang kuya mo, tsaka si Andoy.
Doon, sa loob.
O, tara sa loob.
Nay?
Kawawa naman ang anak ko. Oh, Elvin, yung hagdanan, lagay mo dito sa mesa.
Ikaw kasi, laki-laki mo na. O, dahan-dahan lang.
Mm. Ah.
Itaas mo.
Na, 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 na. Nako, kawawa naman ang anak ko. Mukhang pagod na pagod ka. Oh, di ka pawis mo. Yan. Punasan na. Mm. Teka, anak. Mm.
Pambihira naman kayo, Nay. Yan ang hirap sa inyo, eh. Si Kuya na lang iniintindi nyo.
Naku, nagtatampo na naman si Elvin ko, oh. Hayaan mo, pupunasan din kita. Ha? Oh, sandali, anak. Sandali. Ah. Akin na.
Dito, dito.
Ah. Eto, anak.
Oo!
Ah.
Pambihira naman kayo, eh, Nay.
Bakit?
Eh, pupunasan nyo nga ako, eh. Galing naman sa kilikili ni Kuya. Eh, alam nyo na may kilikili niya parang bulkang sumabog. Puro laban na yan.
ah.
Iangat ko, tanggalin mo kamay mo. Sige, tanggalin mo. Aray! Ah! Aray! Aray ko! Aray na ko! Aray, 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 aray!
Tsak, magugustuhan niyo ito. Ah. Ah.
Chicken!
Chicken?
Chicken!
Tama-tama! Mapapalaban tayo mamaya sa sayawan. <laughs>
Sa akin, isang buo.
Ako, isang buo din.
Hop! Siyempre, panganay, dalawa sa akin. <laughs>
Pambihira, lugi kami.
Pambihira. Lagi ka lang lamang eh.
Bakit ay malaki ko? Ano magagawa nyo?
Tama na, tama na. Huwag na kayong magreklamo. Bawat isa sa inyo, tigalawang fried chicken.
O, ano pa hinihintay natin? Hop! Yeah! Eh, Nay, nasan yung chicken?
Fried chicken din yan ah.
Huh?
Sige na. Ano ba? Kumuha na kayo. Kumain na kayo.
Paano kami mabubusog dyan?
Ay, huwag na kayo magreklamo. Grasya yan ng Diyos. Sige, hala, kain, kain. Kumain kayo. Kain. Mm. Mm.
Nay, paano kayo? Kawawa naman kayo. Eh, tigisan na lang tayo.
Ay, huwag na anak. Meron na kami.
Etong para sa amin.
Ah.
Yan ang chicken! Yan ang chicken!
Tay?
Yan.
Tay, Nay, hindi kaya maimpacho kayo?
Anong may impacho? Hindi ba gusto nyo kami lumaki? Huwag na kayo magreklamo. Right, honey?
Right, honey. I love you.
I love you too.
Mm.